Ito mga sir, mayroon tayong gagawin na na-stock siya ng 3 taon na hindi nagamit ito mga sir. At kung mapapansin yung unit, talagang totaling ano na. Ngayon, gagawin muna natin kapag ganito kasing na-stock na matagal, ay ano, maaring nangat-ngat ng daga yung mga wiring. Tapos chinek din namin yung battery niya, totaling wala na, sira na yung battery, or dead na. Kaya ito, pinabuksan muna ni Kapulong yung mga ano, mga flarings para makita natin kung ano yung gagawin. At inamoy rin ni Kapulong yung gasolina, panis na. Tapos kapag pinapadyakan mo naman, merong tumutunog dito sa may magneto. Padyakan mo nga, Doy. Doy, padyakan mo nga. Yan. Parang may sumasabit siguro, dumi yan or yung kalawang. Yan. 3 years na ano. 3 years na naka-stock to mga sir. Kaya kakalasin mo natin ano, yung mga flarings niya. Check natin. Kapag ganito mga sir na i-stock niyo yung motor ninyo, dapat aware kayo dun sa ano, <clears throat> sa mangyayari. Tulad ng ngangat-ngat yung daga, tapos yung gasolina, panis. Pero ang kagandahan lang naman, kapag may laman yung tangke natin, hindi kakalawangin. Kaya maganda pa rin ang may gas. Kaya nahirapan siya Kapulong magtanggal ng mga ano kasi kinalawang na. Kaya kakalasin mo natin, check mo natin yung wiring niya at salang natin ang battery. Check muna natin kung ano yung ano problema nito. Kasi hindi na raw nila mapaandar. Ito, upuan lang yung natanggal natin mga sir. Ayan, daming mga dumi.
Ubos sa loob.
Ayan, tapos ubos. Ayan, putol-putol. Hanggang dito oh. Ayan, putol-putol mga sir. Hanggang dito, no? Baka pati ano nito. Kung maraming trabahuin to. Baka pati yung ano. Kaya ang gagawin natin para makita natin lahat, kakalasin natin lahat ng flarings nito mga sir. Kasi dito pa lang sa part dito, tadtad na ng ngat-ngat ng daga. Yan, halatado talagang hindi nagamit ng matagal ito mga sir. Kaya kakalasin mo natin yung flarings niya para makita natin lahat.
Yan, tanggal natin yung mga flarings. At ayan, may mga ngat-ngat din dito mga sir. Sa ilalim, pati yung footboard, tatanggalin din natin yan para makita natin yung pinaka dito. Malamang dyan. Yan ang bugbog dyan. Hanggang dun sa ano, sa tail light. Naubos. Signal light. Ubos, ha? Hanggang dito. Oh. Yan, nabugbog. Yan na lang yung tatanggalin natin yung footboard. Para makita natin yung pinakagitnang harness dyan. So, ubos na ubos. Kaya kapag in-stock mo talaga yung motor mo mga sir, asahan nyo yan na ganito yung mangyayari. Nangangat-ngatin. Wala naman. Kaya tanggalin pa natin para malinisan yan. Yung footboard. Kung talaga na-stock lang to. At ang kilometer lang nito mga sir ay ito. 15,414. Bata pa. Siguro na to. In-stock nila. Baka hindi na rin magamit. Dahil may bago ng motor, ganon. Kaya na-stock. Kaya, ayan. Medyo maraming-raming trabahuin to. Kasi pati sa makina, check pa rin natin yan. Lalong lalo na yung pump sa tangke. Ayan, okay. Pati ano, itutuloy natin uli yan bukas mga sir. Kasi anong oras na rin. At kinabi tayo, ang dami natin ginawa kanina. Kaya bukas na lang uli natin itutuloy ito mga sir. At abangan nyo na lang yung part 2 sa gagawin natin dito. At ito, kinakabit na ni Kapulong yung ating bagong harness. Yan yung bagong harness natin. Yamaha din siya, pero iba pa rin yung ano, yung stock talaga, yung original, yung nakalagay talaga dyan. Pero Yamaha rin yan mga sir, ha? Plastic niyan Yamaha. Original din yan. At ayan. Sinusuksok na ni Kapulong yung mga sensor. Hanggang dito, tatanggalin din natin yung mga yan. At after natin maikabit yung harness, dito na naman tayo sa makina. Check natin kung may check engine. Tapos ilalagay din natin yung battery. Tatanggalin natin yung mga yan. After natin magawa yung mga yon, susunod natin yung magneto na isa sa number 1 na yung ano, yung kinakalawang kapag nai-stuck yung motor. Tulad nung sa unang video natin, kapag kinikik mo siya, Maririnig mo talaga yung kalawang na nagkikiskisan kapag pinapadyakan mo siya. Pati yung panggilid, lilinisan din natin yan, air cleaner, pati yung spark plug, check din natin lahat yan kasi may stock yung unit. Yan. Kabit muna natin yung mga ano, sensor. Dito naman, di naman kayo maliligaw dito kapag magpapalit kayo ng harness kasi isang assembly naman yan. At hindi naman kayo malilito dyan. Isusuksok mo lang, isusuksok yan. Okay, bali na ilagay na natin yung harness niya. At dito naman tayo sa may part ng magneto. Yan yung kanyang magneto mga sir, oh. Kaya ang daming sumasabit ng pinapadyakan natin dahil sa sobrang kalawang. Kaso hindi ko lang alam kung kaya pang tanggalin yan. Yan yung pinakamahirap dyan. Sobrang kalawang. Sige, tanggalin mo muna. Bugay-bugay natin. Tapos testing natin tanggalin kung kaya tanggalin. Kapag di kaya tanggalin, di kaya tanggalin. Spare muna, ano.
Tanggalin ko muna ito.
Kaya, yung pinapadyakan natin, nakaw, sobrang ano, kalawang. Ay, sobrang ingay. Ito na ngayon yung ano, Mio Soul. Ayan, maandar na. Tahimik na tahimik na at ayan, pinupunasan na nga ni Kapulong para kuminis kasi 3 years kasi itong hindi umandar. Nangatngat ng daga, pati wiring nangatngat, lahat hanggang sa makina. Nagkaroon ng problema, umuusok, kaya pinalitan natin. At yung ito ngayon siya. Tahimik na tahimik na siya. Kukunin na to kasi bukas.
Wait. Pati mukha ko naman.
5,000, 15,000 pa lang.
Yan, apply-apply ng ano. Apply-apply din ng ano, magic gatas.
15,000 pa lang.
Na-stock na nga to. Na-stock nyo to. Yan. At ang sabi sa akin ng may-ari kasi nito, after nga itong magawa, meron pa siyang motor na naka-junk din na matagal na hindi na nagamit.
Lahat na lang, ito na lang nakita ng PBB.
<laughs>
2025 eh. Hindi pa ito bugbog eh.
Wala, ayaw eh. Ito, di ito bugbog mga sir.
No?
Kasi 15 pa lang yung kilometer niya.
Hindi pa ito eh.
Halos swabing-swabe pa yung tunog niya, ang makina. At original din yung kanyang pisang mga nilagay mga sir.
Aga mo kaya
Ang hindi lang original dyan, yung stator.
Dito na.
Replacement lang muna yung nilagay.
Yan, pwede na kunin yan mga sir. Kaya kung sakaling mag-i-stock kayo ng unit nyo mga sir, dapat mayroon siyang gasolina. Huwag nyo nga hayaang walang gasolina kapag ka i-stock nyo yung motor. Kasi kapag ka once na in-stock nyo yung motor nyo ng walang gasolina, ang masisira naman doon yung fuel pump niya. Kaya dapat mayroong laman at dapat napapaandar. Ganyan. Para hindi din masira yung ano, yung makina. Kasi hindi natin alam yung piston nasa baba, naka-open yung intake or exhaust valve.
Muna, mayroon ka pang masabi.
Ngayon, i-stockin mo na siya at yung pinaka-valve lapping niya, kakalawangin yon, magkakaroon siya ng loose compression hanggang sa kinalawang nga, pupunta sa doon sa liner, gagasgasin niyo yung liner, doon magkakaroon ng usok. Kaya dapat napapaandar-andar pa rin.
Ha?
Okay, dito na natapos yung ating video dito sa Mio Soul.
Sa bali.
Mio Soul I.
Ay, wala.
Okay, hanggang sa muli mga sir. Like and share na lang po sa ating
Ang
channel. Hanggang sa muli.